Amerson! Matirik yung dagan na paibabaw! Matirik ma kung dudagan! Bundok. Aray ko. Tingnan nyo guys, oh, bangin na yun dyan sa ilalim oh, pero karsada yan. Itong part na to, paakyat po sa bundok. Naayos pa nila. Nakakatakot, pero maganda. Yan oh. Hindi kasi maaraw kaya hindi maganda yung spot.
Ma, buti man lang.
Minsan marami pumupunta dito. Para sa
Kita mo.
medyo makulimlim kasi.
Basta kumataw na sa tagbuko.
Kaya hindi maganda yung panahon. Tara na, tara na, hindi tayo pwede pumunta dyan. Hindi. Doon kami galing oh, sa baba. Ayun yung isa oh, may nagbibideo din doon. Meron bahay doon oh. Hindi nyo lang makikita.
Namantok ako dito.
Hindi.
Siga ka pa man ang kape, oh. Namantaw ko.
Puro bundok. Ay, baka mo. Ano ba yan? Inaano mo? Maganda yung view pag maaraw.
Makungge.
Ito kasi
Awan.
makulimlim. Ayan oh. Ilalim na yan guys. Hoy, tara na! Makulit. Ayoko pumunta dito kasi delikado eh. Nakakatakaw disgrasya ba sa mga bata. Kaya mas gusto ko na ayokong pumunta dito. Pero ngayon, hindi ko sila napigilan. Makulit talaga. Kasi konting mali mo lang dito, pwede ka mahulog dun. Sa pinakababa.
Nakikita rin yung highway dito guys. Ayan oh. Tapos merong bandang lugar doon na Bulangan ba yun? Or Sabungan. Yun. Nakikita nyo rin yung mga lanas. Diba? Ganda sana ng view.
Wala. Yan, nasa ko.
Ayan oh.
Tara.
Huwag nang umatras. Delikado na.
Atra. Na,
Kasi puro ng ano dito oh.
CN,
Yun oh.
Kan,
Yun lang guys. Thank you for watching. Doon kami galing.
Wow, ang ganda.
And then,
Yana.
Yun, kita yung